Sinasabi nilang isa si Nelson Asaytono sa pinaka-underrated na P B A superstar sa buong kasaysayan ng liga. Marami siyang naging achievement sa labing pitong taon niya dito. Pero tila naging mailap sa kanya ang mga parangal na dapat daw ay sa kanya talaga mapunta. Wala siyang M V P. Hindi napasama sa twenty-five at forty greatest P B A players of all time, kahit na madami sa mga kapwa niya players ang nagsasabing very deserving siya rito. Sa episode na ito, pag-uusapan at i-analyze nating maigi kung ano nga ba naging problema at bakit tila inetsapuwera itong si The Bull sa pagkilala bilang isa sa mga pinakamauhusay na basketballista ng P B A at kung tunay nga bang may kinalaman ang kanyang attitude kung bakit ito nangyari sa kanya.
Ang kanyang exhibition sa ere.
Asaytono nakakuha ng bola. Anong tira yon?
Woo, what a shot by Nelson Asaytono against Jun Limpot.
Bago tayo magkaroon ng analysis, ipapakilala ko muna sa inyo si The Bull Nelson Asaytono at ang kanyang husay sa basketball. Sa college pa lang sa University of Manila, eh gumagawa na ng pangalan ang Batang Bull. Unang isinalang sa R P U team at naipasama din naman sa nineteen eighty-seven national team. Bago pa man mapasabak sa P B A, eh naglaro na si Nelson sa P A B L sa Magnolia Ice Cream at nagkampiyon sila doon ng tatlong beses. nineteen eighty-nine nang nagpa-draft siya sa P B A at kinuha naman siya ng Pure Foods Hot Dogs bilang kanilang second pick overall. Kasama niya sa team sina Jerry Codiñera, Glenn Capacio, Jojo Lastimosa, Dindo Pumaren at si Captain Alvin Patrimonio. Alam ng Pure Foods ang husay at lakas nitong si Nelson. Pero dahil sobrang stack ang lineup nila noon, hindi naging starter si Nelson kundi bench player. Gayunpaman, ipinakita ni Nelson ang kanyang malaking potensyal kahit off the bench ang kanyang laruan. Nagkampiyon ng Pure Foods ng dalawang beses habang siya ay naroon. Sa katapusan ng nineteen ninety-one, naitrade si Asaytono sa Swift, kapalit ng first round picks ng nineteen ninety-four at nineteen ninety-five ng Pure Foods na naging sina Ray Evangelista at Edmond Reyes. Sa laki ng offer ng Swift R F M franchise, eh sinasabing si Asaytono ang isa sa mga yumaman talaga sa panahon na ito. Gayunpaman, hindi niya pinahiya ang franchise sa pagkakakuha sa kanya. Lalong umusbong ang produksyon ni Asaytono sa Swift at nakikilala na bilang isa sa mga pinakamauhusay na forward sa henerasyon na iyon. Madalas na rin siya napapasama sa usapin tungkol sa pagiging M V P. Medyo napigil nga lang ang pagbulusok ng kanyang produksyon sa pagdating ni Aerial Voyager Vergel Meneses sa team. Pero maganda pa rin ang kanyang mga numero. Habang nasa Swift, eh nagkampiyon sila ng apat na beses at muntik pang maka-Grand Slam. nineteen ninety-six, na-trade naman si Asaytono sa San Miguel Beermen, kapalit ni Renato Ato Agustin.
Marami ang nagsasabi na ito na ang pinakamagandang yugto ng buhay basketball ni The Bull. Siya ang naging go-to guy ni Coach Ron Jacobs sa opensa ng Beermen. Siya ang franchise player. At dito ay tinanghal siyang scoring leader sa season na iyon. Noong nineteen ninety-eight, nakuha ng San Miguel ang bagong franchise player na si Danny Ildefonso at muling nabawasan ang mga minuto ni Nelson. Gayunpaman, sa tuwing inaasahan siya ng team, eh mabilis siyang nakakapag-contribute sa opensa. nineteen ninety-nine na i-trade siya sa Pop Cola, kapalit nila Nick Velasco, Boybits Victoria at Dwight Lago. Sa pagkakalipat niya dito sa Pop, eh ito na pala ang simula ng pagbaba ng kanyang laro. two thousand two napunta siya sa Red Bull Barako hanggang tuluyan ng tumuntong sa takip silim ng kanyang karera sa basketball. Bago tuluyang nagretiro si The Bull, eh nagkamit siya ng pitong kampyonato, tatlong mythical first team, tatlong mythical second team, dalawang beses na best player of the conference, sampung P B A All-Star selections at naging P B A scoring champion noong nineteen ninety-seven. May career average na fifteen points per game, five point five rebounds per game, one point five assists per game, point five blocks per game, sa fifty-one percent field goal percentage. Mga numero ng isang tunay at legit na P B A great. Pero gayon pa man, kahit isang M V P, eh walang nakamit itong si Asaytono at marami ang nagulat na hindi siya napasama sa twenty-five at forty greatest P B A players of all time. Mismong mga coaches at ex-P B A players ang nagulat na hindi napasama si The Bull. Babalik tayo sa nakaraan upang i-analyze kung ano nga ba nangyari. Ayon sa pagkakatala sa mga seasons na nilaruan ni Nelson, dalawang natatanging taon ang napaka-importante na kung saan siya ay pumapangalawa sa M V P race o sa madaling salita, muntik na siyang maging M V P, ang nineteen ninety-two at nineteen ninety-seven season. Sa nineteen ninety-two season, nasa sweep pa si Nelson at ito ang kanyang mga numero. At noong nineteen ninety-two, ang nanalong M V P ay si Renato Ato Agustin at narito naman ang kanyang mga numero. Noong nineteen ninety-seven, kalaban naman ni Asaytono sa M V P race si Captain Alvin Patrimonio. Sinasabing ang nineteen ninety-seven ang best year ni The Bull pagdating sa offensive contribution. Narito ang kanyang mga numero. At ang nanalong M V P noong taon na iyon ay si Patrimonio para makamit ang kanyang ikaapat na M V P. Narito naman ang kanyang mga numero. Sa pagitan ni Asaytono at Agustin, malinaw naman kung sino ang mas may magandang numero noong nineteen ninety-two season. At sa pagitan naman ni Asaytono at Patrimonio, halos dikit ang kanilang statistika. Maliban sa rebounds, e lamang si The Bull kay Captain sa iba pang aspeto. Ngayon, ang importanteng tanong, bakit natalo sa M V P race itong si Asaytono?
Bago natin sagutin yan, eh dapat alamin muna natin kung paano nga ba naigagawad ang M V P sa P B A. Narito po ang criteria sa pagpili ng M V P. thirty percent cumulative statistical points. Kasama na dyan ang points, rebounds, assists, blocks, turnovers, et cetera. thirty percent press and media votes, thirty percent players votes, ten percent four-man committee ng mga representante ng mga P B A Photographers Group, Scoop, the T V Coverer, and the Philippine Sports Writers Association. Malinaw dito na hindi lang naman sa statistika ibinabase ang paggawad ng M V P. Kung ipagpalagay natin na nakuha ni Asaytono ang thirty porsyento boto dahil sa kanyang mga numero, meron pa siyang seventy percent na boto na galing sa iba't ibang individual para manalo sana ng M V P. Dito na tayo papasok sa politika at pakikisama. Aaminin ko sa inyo na hindi ako fan ni Nelson Asaytono, pero dahil isa akong Ginebra fan, naiinis ako tuwing makakalaban ang sister team ng Ginebra na San Miguel Beer. Alam ko ang laruan ng isang Asaytono, napaka-versatile na scorer, malakas na rebounder at kayang dumepensa. Kapag pumoste e kakalabawin ka niya, at tanging si Noli Locsin lang ang kayang bumantay sa kanya. Kapag iniwan mo naman sa labas e titirahan ka ng tres. Naiinis ako kapag napapanood ko si Nelson. Una, napakagaling at pangalawa, mayabang umasta. Ngayon dito na tayo pupunta sa chismisan noon pa man. Ang attitude at kayabangan daw ni Asaytono. May tropa akong San Miguel Beer fan dati at aminadong idol si Nelson. Sinubukan niya raw itong i-approach after ng laro nang nanood siya ng live. Pero sinupladahan raw siya nito. Siyempre hindi natin huhusgahan si Nelson dahil lamang sa insidenteng iyon. Baka naman pagod lang ito o bad trip lang sa laro. Isolated case ika nga. Nagbasa rin ako ng mga discussion sa net. Marami ang nagsasabi na may attitude problem daw talaga itong si Nelson. Bukod sa pagiging mayabang sa laro, eh mayabang din daw talaga ito sa personal. Ngayon, anong kinalaman nito sa pagiging M V P? Ang seventy percent kasi ng boto ay manggagaling sa press, sa mga kapwa niya players at mga representante ng iba't ibang grupo na may kinalaman sa P B A. Kung ang mga ito ay nayayabangan sa isang player, sa tingin nyo ba iboboto nila ang taong ito bilang M V P? Sa politika at kultura kasi ng mga Pilipino, kailangan mabango ang pangalan mo at mahusay kang makisama para makuha mo ang boto ng mga tao. Bukod sa pakikisama, sa tingin ko may kinalaman din ang karisma. Hindi naman sa pang-aalipusta. Kung ikukumpara natin sina Alvin Patrimonio at Nelson Asaytono, sino sa tingin ninyo ang mas may karisma? Siyempre si Alvin. Malaking bagay din talaga ang itsura at presensya sa pagkalap ng boto, hindi ba? Kung susumahin natin sa statistika, lamang si Nelson pero sa boto ng ibang tao, malamang dito siya natalo. Kaya lang sa sistemang ganito eh parang may mali.
Dahil hindi naman beauty contest o pagandahan ng pakisama ang larong basketball. Ang dapat tutukan ay kung gaano kalaki ang kontribusyon mo sa team at ano ang husay mo bilang individual basketball player. Aminado naman ang mga past commissioners at mga board of governors na ang pagpili sa M V P noon ay palaging binabalot ng kontrobersya at politika. Kaya sa paglipas ng mga taon, nabago na ang criteria sa pagpili ng M V P. Ito na ang sinusunod na M V P criteria at may mga deductions pa sa pag-usad ng botohan. Ngayon pupunta naman tayo sa isa pang kontrobersya, ang pagpili ng twenty-five at forty P B A's greatest players of all time. Noong taong dalawang libo, inilabas ng P B A ang listahan ng twenty-five greatest P B A players of all time. Naririto ang mga players na gaya nila Mon Fernandez, Samboy Lim, Johnny Abarrientos, Robert Jaworski, Benjie Paras at marami pang iba. Pero marami ang nagulat at nagtaka kung bakit wala rito ang pangalan ni Nelson Asaytono. Sigurado naman daw sila na eligible ang isang Asaytono sa listahan na ito. Ngayon, ano nga ba ang criteria nila para mapasama ka raw sa prestigious na listahan na ito? Narito po ang criteria. Sa unang kategorya ay siguradong pasok na pasok si The Bull. seventeen season siyang naglaro sa P B A. Sa pangalawang criteria, hindi siya naging M V P, hindi rin naging Rookie of the Year. Wala rin siyang All-Defensive Team selections, pero meron siyang Mythical Team selection sa first at second teams. Sa pangatlo at pang-apat na kategorya, pag-uusapan natin ito maya-maya lamang. Pero sigurado akong pasok pa rin si Nelson sa mga ito. Sa twenty-five P B A Greatest Players of All Time, maaring hindi siya napasama dahil napakakaunti ng twenty-five para pagsiksikan ang lahat ng mahuhusay na player. Maaring pang twenty-six o pang twenty-seven si Nelson, kaya hindi siya napasama. Bibigyan natin sila ng benefit of the doubt. Pero sa paglabas nila ng listahan ng forty greatest P B A players of all time, dito na tuluyang nagkagulo. Noong twenty fifteen, bukod sa twenty-five na naunang player na nasa listahan, nagdagdag pa sila ng labing lima para maging P B A's greatest players of all time. At syempre, wala pa rin ang pangalan ni Nelson dito. Marami din ang pumuna na sa labing limang players, e tanging si Chito Loyzaga lang ang O G at the rest e mga nineties at early two thousand players na. O sa madaling salita, mga bagets pa. Ngayon, para sa sake ng comparison, kukuha tayo ng iilang player at ikukumpara natin sila kay Nelson kung tama nga ba ang naging pilian. Pero bago natin gawin ang pagkukumpara, eh nais lamang nating linawin na hindi natin sinasabing hindi deserving ang ibang player na ito na mapasama sa listahan. Bagkus aalamin lang natin kung tama nga bang nauna pa silang nalagay dito kaysa kay Asaytono.
Ang una nating gagawing comparison ay si Chito Loyzaga. Narito po ang mga achievements nilang dalawa. Kung sa P B A Championships, tabla sina Loyzaga at Asaytono na may pito. Maliban sa All-Defensive Team na may walo si Loyzaga, habang si Asaytono naman ay wala, lamang naman si Asaytono sa Mythical Team Selections. Lamang din sa All-Star Selection si Asaytono. Ikukumpara naman natin siya sa medyo bagets na player, si Kerby Raymundo. Lamang si Asaytono sa kampyonato sa pito at apat naman kay Kerby. Nagkaroon ng Finals M V P itong si Kerby, habang si Asaytono naman ay wala. May isang mythical first team selection si Kerby, habang si Asaytono naman ay may tatlo. Dalawang mythical second team selections kay Kerby, kay Asaytono, apat. Tabla sila sa All-Star selections na may parehong sampu. Kung ang isang questionableng player ay nabigyan ng parangal at naisama sa forty greatest P B A players of all time, anong nangyari kay Asaytono? Ngayon mapunta naman tayo sa ikatlo at ikaapat na kategorya para mapili sa forty greatest. Si Asaytono noong mga unang sabak niya sa P B A, eh halos lahat ng team na napuntahan niya eh nakapagkampiyon. Nag-champion sila sa Pure Foods, nag-champion din sila sa Swift. Panglima si Asaytono sa all-time leading scorer ng P B A at sa sampung leading scorers ng P B A, natatanging si Nelson lamang ang hindi kabilang sa twenty-five at forty greatest P B A players of all time. Marami din ang nagsasabi na sa pagdating ni Asaytono sa liga, binago niya ang posisyon ng forward. Dati-rati kasi ang mga power forward ay mga rebounder at enforcer lang sa loob. Pero kay Asaytono, isa rin siyang threat sa opensa. Ganyan katindi ang impact na ginawa niya sa P B A. Kung kontribusyon naman sa basketball culture ang pag-uusapan, wala ring duda si Asaytono dyan. Tinawag na The Bull dahil sugod raw siya ng sugod. Gaya na lamang nasabi niya sa commercial na ito.
Tuloy pa rin ang laban. Sugod ako ng sugod eh. Kaya nila ako tinawag ng The Bull.
Kung tunay kang fan ng Swift at San Miguel, imposibleng hindi mo makilala si Asaytono. Hindi naabot ni Nelson ang kasikatan ng gaya ng isang Robert Jaworski, pero sigurado akong kilala nila ang pangalan nito. Malinaw naman na pinagkaitan ng parangal itong si Nelson, na deserve naman niya talaga. Kaya nga hindi naiwasan na maglabas din siya ng sama ng loob sa media. Gayunpaman, sana bago man siya mawala, eh makilala man lang ang kanyang dedikasyon at kontribusyon sa P B A. Bigyan ng pagkilala ang husay niya sa basketball. Sabihin natin na may attitude nga itong si Nelson, pero sana naman wag itong gawing dahilan para pagdamutan siya ng pagkilala. Hanggang ngayon wala pa rin siya sa Hall of Fame. Sana sa fifty o one hundred P B A Greatest Players of All Time eh makasama na siya rito.
Hindi naman siguro kabawasan sa P B A kung isasantabi natin ang pride at ibigay ang nararapat sa mga players na may malaking ambag sa liga. Sang-ayon ba kayo sa mga napag-usapan dito, buddy? Kung meron ka pang idadagdag, eh i-comment mo lang iyan. Marami pong salamat sa pakikinig at panonood. Magkita-kita muli tayo sa susunod na video.
Ang kanyang exhibition sa ere.
Asaytono nakakuha ng bola. Anong tira yon?
Ooh, what a shot by Nelson Asaytono against Jun Limpot. Plus a foul.
Anong tira yon ni Nelson Asaytono?